Ilang araw lang ako hindi naakyat dito sa tangke mga kagenggeng, sinlaki na pala ng palad ko yung laman ng sisiw dito. Kaya naman kinuha ko na nga rin yung sisiw at bumaba na rin ako sa tangke para malagyan na nga rin pala natin siya ng singsing. Duda na rin kasi ako sa panya mga kagenggeng, parang mahihirapan na naman tayo magsuksok ng singsing. Siya nga pala ang chief mechanic namin mga kagenggeng, kapag ka rest day ko, siya nga rin pala ang nagpapakain nitong mga alaga nating ibon. Kaya naman malaki din ang pasasalamat ko kay Chief Pato dahil hindi niya napabayaan yung ibon kahit wala ako. Nung nakaraan linggo mga kagenggeng, sinlaki lang ng pugo to, pero paglipas ng limang araw, eto at malaki pa nga po sa mga kamay ko. Sobrang bilis talaga lumaki ng mga inakay ng mga kalapate, kaya naman dali-dali ako nagpunta sa mga tindahan ng singsing. Excited din kasi ako kung ano magiging resulta kapag sinabak na natin yung mga alaga nating ibon sa mga karera. Hindi pa nga tayo nakakasali sa mga club member, kaya dito muna tayo bibili ng singsing mga kagenggeng para masubukan natin ang galing ng mga ibon natin. Pero sobrang laki naman ng mga tiwala ko sa kanila at buong puso ko sila inaalagaan. Kumuha na nga rin pala ako ng tingting dyan para pansungkit sa kanyang daliri mga kagenggeng, hindi tayo mahirapan sa paglagay ng kanyang singsing. Ito nga po ang kulay na nabili ko, light green, para kitang kita kahit nasa malayo siya o kahit saan man siya nakadapo. Ito na nga ba ang sinasabi ko, mukhang mahihirapan na ako dahil sa tatlong daliri niya pa lang hindi na nagkakasya yung singsing. Buti na lang tinuruan tayo ng mga solid followers natin kung paano diskarte ang gagawin para hindi tayo mahirapan. Pinasok ko na nga rin itong tingting sa pagitan nitong daliri, kaya lang sadyang malikot at magalaw po yung ibon natin. Naramdaman ko din kasi na medyo nasaktan siya, kaya mas kailangan mas maging maingat ako. Kaya naman tinulungan na rin ako ng kasamahan ko sa bus crew, siya po si Konduktor Matit. Grabe na nga rin yung pawis ko dito mga kagenggeng dahil mga ilang minuto ko na nga rin itong sinatsaga para lang maipasok yung singsing. Pero sa pagkakataong ito mga kagenggeng, ayan at naipasok na natin. Sobrang quality naman at bagay na bagay sa ibon natin itong napakakulay na singsing. Pasensya na kayo mga kagenggeng, di ko rin talaga kabisado ang pagsuksok nito kung tama ba, baliktad ba o hindi. Pero okay lang, ang mahalaga na ipasok na natin sa kanya ang numero na magdadala sa kanya kapag siya ay sumali sa karera. Oras na para ibalik na rin natin siya sa tangke dahil hinihintay na nga rin siya ng kanyang mga magulang na si Mingming at Tak. Napabor din yung pagtira nila dyan sa ibabaw ng tangke dahil kung hinuli ko sila at nilagay ko sila sa kulungan, malamang sa malamang kasama sila sa mga ibong nanakaw rin sa akin. Kaya naman nagpapasalamat pa rin naman ako dahil nandiyan pa sila. Shoutout ko na nga rin sa magpamilya nga rin nakasabay namin sa daan at solid supporters daw natin sila. Maraming salamat po sa suporta. So ayun mga kagenggeng, biyahe na ulit tayo at dito ko na nga rin pala tatapusin ang aking video. Ingat po tayong lahat. Huwag po sanang kalimutan mag-follow, like and share. Maraming salamat po. See you in my next vlog. Bye-bye!